Good evening po mga kaibigan, mga kapatid, Ka Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa C D I. Tara po, puntahan na natin. Ah, magandang gabi mga kaibigan. Ah, mag-share ulit po ako ng kaalaman tungkol po sa C D I. Ah, gusto ko lang pong i-share sa inyo itong connection po o diagram po ng uh, Mio Solti. Mio Solti po. Uh, i-share ko po sa inyo yung kanyang diagram. Tara na po. Uh, eto na po yung diagram po ng C D I. Bali, hindi ko na po pala may papakita sa inyo yung original po na C D I. Na iwan ko po kasi doon sa motor. Uh, ngayon po, i-dinrawing ko na lang po yung C D I. Bali, ganito po yung itsura po ng uh, Mio Solti na C D I. Ito po yun. Bali, dito po yung pin niya nung C D I. Tapos, dito rin po, meron din po dito sa kabila. Bali, dalawa po yung kanyang uh, female socket. Ito po yung pinaka, ano niya, pinaka papuntang uh, ignition, pulser, negative, at mm, ground. Ito naman po yung isa rin na socket pa. Yung papunta pong T P S. Ito po, yung kulay yellow po na, ito po, oh, yellow po tsaka blue. Yung papunta pong T P S. Yan po yung kanyang connection. Ayan. Dito naman po, uh, ito po yung sa pulser niya, yung pinaka-positive po ng uh, pulser, yung white po at blue. White po siya na may stripe na blue. Yung negative naman po niyang pulser, yung black blue. Yan po yung negative niyang wiring sa pulser. Ayan. Ito mo po yung pinaka galing accessories o yung sa susian. Pagka inon mo, nagkakasupply ng twelve volts. Ito yon, yung brown. Yan yung pinaka positive niya.
Tapos dito naman sa kabila, yung pinaka-ground niya ay yung solid black. Solid black yung ground niya o yung negative. Tapos ito yung lock niya, oh. Yan. Ito yung lock ng uh, female socket. Dapat nakaharap sa yung sa'yo yung female socket. Yung lock. Yan. Tapos sa kabila naman, yung solid orange. Sol- solid orange ito. Yan ang papuntang ignition. Yan. Bali, uh, nasabi ko na yung kanyang mga diagram. Sinishare ko lang po sa inyo. Yan. Okay na po. At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, uh, mag-like po at i-share mo na rin. Salamat po sa mga nanonood.